Duda ako kung maiimpluwensyahan niya yung Senate, 'no?
Hmm.
Paano kung kung ganyan kasi kung halimbawa meron akong, ah, pinapatawag ako sa hearing tapos ayaw kong dumalo, magmo-mobilize ako ng limang libo sa Liwasang Bonifacio, okey na, solved na.
Mhm. Mhm. Mhm.
Eh, masisira yung ating judicial system, masisira yung ating, ah yung ating Senado, 'no? Kaya, ah, ang naiiba Michael
Aba, ako pareho kaming nawala ba? Oy, Michael.
Nawawala oo, sino bang nawawala?
Oo, pareho kayo nawala, eh.
Nakakaloka.
Oo nga.
Ang, ah
Hindi kayo, sa akin naman kayong dalawa yung nawala, ano ba talaga?
Yata yata, ah, mukhang kuwan, ah, mukhang, ah, Michael, Ina, na-Quiboloy kayo, ah.
Oo.
<laughs>
Ini-stop kayo, ah.
Mukhang na-Quiboloy kayo, ah, dun sa kuwan.
Ano na <laughs> Pina-stop tayo, Mike, ikaw talaga.
Oh, sige dire- diretso, oh, diretso Sec.
Oo.
Oh, ano, ka- kaya ba, kaya ba?
Ay hindi lang hindi kasi ay ko lang Michael, Ina, ang call ngayon dun sa rally, hindi lang mag-resign si Risa Hontiveros, ang
Oh. Hmm. Mhm.
Hmm.
call mag- hindi lang mag-resign si Bongbong Marcos, ang call ngayon pabagsakin yung gobyerno, eh.
Mm. Mhm.
O
Yun yung yun yung call 'no, kaya medyo matindi 'yan 'no.
Ayun, oo.
Kaya kaya ingat kayo dahil, ah, yung wifi niyo baka ma-Quiboloy 'no, dahil yung, ah,
Mm. Hmm. <chuckles>
<laughs>
yung, ah, yung <unintelligible>
Hindi kasi naalala ko ito galing ulit na we we are, ah, we want to be fair. Galing ulit sa kanyang bibig na sabi nga 'no, ah, pamu- pamumunuan niya, willing siya na pamunuan niya kung saka-sakali itong, ah, corrupt na gobyerno at kung ano man na yung pinagbabanggit niya sa last, ah, kanyang speech dun sa audio audio clip niya, pamumunuan niya.
Oo.
So ito bang sinasabi mong rallying ito, ano- anong kailangan ito ba'y dapat na, ah, tignan ba at antabayan, ah, bantayan ng gobyerno at ano bang pupuwede nitong idulot, ah, Sec?
Mhm.
Dapat dahil, ah, dahil baka lusubin 'yan ng Malacañang. Tapos marami diyan mga panatiko, alam mo naman 'yan Michael, 'di ba?
Mm. Mm.
So, eh, baka 'pag lumusob 'yan, eh, magkagulo 'no?
Mm, mm. Mhm.
Ma- nakalimu- naalala mo yung dati, yung, ah, pre-Marcos, sino ba yun yung lumusob lumusob sa Malacañang?
EDSA tres, oo.
Yung, ah, yung isang, ah, sekta yata yun sa Central Luzon, 'di ba lumusob, nakalimutan ko na yung pangalan, eh.
Mm. Oo.
Ang daming patay, eh, ang daming patay nun, 'di ba?
Ako nakalimutan ko rin, eh. Mm.
Ah, na- namasaker sila dahil may dala silang mga itak, eh, may dala silang mga bolo, 'di ba lumusob sila sa sa Malacañang, isang kuwan yun, isang sekta yun 'no, doon.
'Yon, oo. Iba na usapan 'pag may armas, mm.
Kaya, ah, dapat mag-ingat yung gobyerno baka magkaroon ng insidente dahil ang, ah, ang, ah, gusto na ni Quiboloy pabagsakin sila 'no?
Mm.
Ang
Hmm.
Mhm.
tanong ko Michael, Ina, sino yung ipapalit?
Hmm.